Hello guys. Mag-harvest kami ng pomelo. Oh, hi ka na.
Hi.
Ayan, mami, ito. Maliliit. Ewan ko, hindi ko alam gagawin namin juice. Itoy. Pudot. Ito. Ang dami hindi namin makuha sa taas. <clears throat> Gagawin naming juice. Oh, yan. Pakilala ka. Nagan mo?
Linlin.
Linlin. Si Linlin po, guys. Anda met kankanen, anda met ammo pumay-anda. Okay. Wen man.
Natubog met ah.
Ano tubog?
Aya?
Pinadas ko lang, nagkalaman ko. Mayat, mayat. Nagapgapuan na nga ito dito. Gagawin mo dyan?
Agiwa.
Ag-iwa? Sige, tapusin mo. O, tapos i-juice niya. Oh. Na, masarap. Wait, i-juice niya ngayon yan. Mahirap? Mahirap? Siak man. Ay.
Madami. Oh, stop mo. Ayan, oh. Marami na siyang juice. Ayan. Hindi kasi nila kinakain. Hindi nila alam kung anong gagawin nila doon. Eh, kahapon nakita ko. Tapos, sinubukan ko siyang i-juice. Eh, okay naman. Di, at least nakakain. Nahuhulog kasi doon ang dami. Ni Linlin. Kambal. Kambal ni Linlin, si Dindin. Ano nagan na deta? You don't know? Maapaw na. Lipat mo. Ayan, oh, ganyan kadami nagawa. 1.5 liter siguro yan. Oh, taste, taste it.
Ano man? Sam ep. Ano pa eh?
Naimas?
It.
Ket nasamit met ngaminan. Good. Delicious.
Eh, pero uyukan ko eh, kaya ginabayagan.